Binalikan ng Unkabogable star na si Vice Ganda ang kanyang mga pinagdaanan nang nagsisimula pa lamang siyang magtrabaho upang kumita ng pera. Naimbitahan si Vice Ganda sa unang episode ng programang Pasahero at doon napag-usapan nila ng host na si George Royeca kung paano nagsimula ang karera ng It's Showtime host at paano niya narating ang tagumpay na tinatamasa ngayon. Kwento ni Vice ay napakalaking biyaya ang natatanggap niya ngayon na noon ay hindi niya inakalang mangyayari sa kanyang buhay. Simula noong bata pa lamang siya ay ginagalingan na niya ang mga bagay na kanyang ginagawa. Pangarap ni Vice noong una ang maging matagumpay na abogado, impluwensya na rin ng kanyang tatay at lolo. Inakala niya rin noon na ito rin ang kanyang gustong gawin kung kaya noong nagkolehiyo ay kinuha niya ang kursong Political Science. Sa mga panahon na iyon ay subsob siya sa pag-aaral, ngunit mas nakilala niya ang kanyang sarili nang nakasama niya ang mga kaibigang bakla at dito na nadiskubre ang iba pa niyang interes at mga kaya niyang gawin na nagdala sa kanya sa mundo ng entertainment. Inakala niya noong una na naligaw siya ng landas dahil sa napabayaan niya ang kanyang pag-aaral at nawalan siya ng scholarship. Nadiskubre ang talento ni Vice sa isang bar kung saan siya ay kumanta. Nagsimula siya sa sahod na five hundred pesos bawat araw at doon na nagsimula siyang kumita ng pera. Tinuloy-tuloy na niya ang pagtratrabaho. Nagsimula siyang makapag-ipon galing sa mga tips na binibigay ng mga customer na nagre-request ng kanta sa bar. Anya, since ang laki ng tip hindi ko kinukuha ang talent fee ko. Iipunin nila yung pera ko tapos kung kailan ko kailangan saka ko kukunin. Araw-araw ginagalingan kong kumanta para malaki yung tip ko. Dumating sa punto na namalat ang boses ni Vice ng ilang buwan, nagkaroon siya ng sakit sa lalamunan at hindi na niya nakakanta ang mga matataas na kantang kinaugalian niyang kantahin noon. Dito na siya napasok sa pagiging komedyante. Ani Vice ay inaral niya ang mga ginawa ng mga komedyante, hindi upang kopyahin ito, ngunit upang malaman kung ano ang hindi nila ginagawa. Aminado si Vice na noon ay wala siya sa linya ng pagpapatawa, ngunit sinubukan niya ito at mas inayos ang pagbabato ng mga linya upang hindi siya mawalan ng trabaho. Dumating na lang raw ang araw na napag-isip-isip niya na komedyante na pala siya. Saad ni Vice ay hindi siya maaaring huminto kaya kung ano man ang oportunidad na kanyang makita ay sinusunggaban niya ito at mas lalo pa niyang ginagalingan. Dagdag pa ni Vice ay mayroong pangyayari sa buhay ng tao na akala mo ay dagok pero kung hindi ka hihinto ay mapupunta ka sa totoong pagdadalhan sa'yo.
Labing apat na taon na nagtrabaho si Vice sa comedy bar bago siya tuluyang makapasok sa mainstream media. Nang tanungin si Vice kung gaano na siya kayaman ngayon, sagot ng Unkabogable Star ay napakalaking blessing ang kanyang natanggap mula sa Panginoon. Hindi na niya masukat ang yaman niya ngayon pagsama-samahin ang yaman sa pananalapi, kaligayahan sa puso, yaman na naabot ng mga pangarap at yaman ng mga taong nakapaligid sa kanya. Kung susumahin niya lahat ng ito ay hindi na niya masukat kung gaano kalaki, ngunit alam niya na siya ay mayaman.